Duha ka mga dagkong beauty pageant sa Mandaue City nga himuon subay usab sa kapistahan, higpit ng gipangandaman. Kaganina formal nga gipaila-ila ang mga kandidata. Ang report ni Nico Sereno.
Atol sa regular session sa Konseho sa Dakbayan sa Mandaue kaganiha, gipaila-ila ang mga kandidato sa umaabot nga beauty pageants nga giorganisar sa syudad. Unang mirampa ang mga kandidata sa Reina de Mandaue nga mipaila-ila sa ilang kaugalingon.
I am Julia, representing from Cebu City, and I am an employee of Cebu Doctors University, a professor and a graduate of Doctor of Philosophy, Organization Development, and School Administration.
Mao kini ang tinuig nga pageant sa mga trans women pagpakita og pag-highlight sa ilang katakos. Sa Indigay karong tuiga, dunay katorse ka mga kandidata gikan sa lain-laing mga lugar nga magtigi sa korona.
Open sa tanan. Ingon ana ka pinangga ang L G B T sa Mandaue.
Samtang laing nag-courtesy call usab sa konseho ang mga candidates sa Miss Mandaue twenty twenty-four. Atol sa ilang presentation, gipaambit sab sa mga kandidata ang ilang advokasya o mga kausa nga ilang gusto nga tutukan.
My name is Angela Amonie. I turned twenty-three two days ago and I am half Filipino and half British.
Sagad niini, may kalambigitan sa ilang propesyon o gikabisihan. dose ka maanyag nga makababayinan ang misalmot karong tuiga. Bukas ang pageant sa mga partisipante usab gikan sa lain-laing lugar.
All our girls, very strict kay mi karon sa mga girls, especially their height. Yeah, yeah.
Pila height requirement, sir?
Uh, it's already five four instead of five three below.
Sa buwan sa Mayo himuon ang duha ka mga pageants subay sa Mid-Year Cultural Summit ug atol sab sa mga activities sa umaabot nga kapiyastahan sa Dakbayan.
Mga competitive ang atong mga candidates, mga very beautiful of course, no? So di sad magpalupig ang ato ang mga Reyna candidates. So all beautiful, and I think we'll have a blast this year.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.